So ito na, at naglatagan na tayo ng pagkain at ito, ayan, yung mga pagkain na handa natin, yan, at oh, yan, pagkain sa babad, ito, babad, kumukonsi, no, may maruya tayo, babad, yan yung suman, no, kumukonsi. So, hindi talaga mawawala sa ganito, mga handaan yung soft drinks, no? At mabilis na pamamaraan kung ano, oh, mabilis yung paghahanda sa ganito. At ito, pansit, no? Meron tayong pansit kasi hindi rin na yan, no? Pansit, yan, pansit na. So hindi nawawala sa atin yan yung pansit na yan. Na siya ko mga buddy, siya ko Rene. Yan. Yeah. Matanggaw ba na? <laughs> Badara ka, malimbul ka pa manam. Sarap. <laughs> Ibibiyaman na yan, no. So ganito po yung paghahanda natin, no, lahat niyan, no. So importante, meron tayong pagsasalu-saluhan, no. At ganito, no, yung mga ganap sa ganitong mga ginaganap na pag-uusap, no, patungkol sa itong salangguni, no. Ayan. Ay, ito, ayan, oh, ay picture natin to. Ayan, oh. Ayan po, salangguni, yan, oh. So, salangguni, yan. So, ayan, Buday Alilaya, no, salangguni. So, ayan po, no. Ito na, no. So, ito na. Ito tayo sa ito yung pinakamasaya dito, yung pagkain, no? Yan. Oh, yan.
Ito, tropa ng lalaki. Oh, yan. Mga tropa niya ito. Shout out kayo, mga buddy. Ano? Ano? Oh, yan. Tropa natin lahat ito. Yan. <laughs> Yan. Danto kanu, danto kanu. Oh, yan. <laughs> Dapat yung tropa ninyo, no, ay may message kayo sa kanya. Na ngin i madtalu nengka sa kanya, mga suled nengka nia pegkuanan na sa siya tayo. Una-una menem bu, pakilala ka muna. <laughs> Tingga, ito tropa, tropa natin ito.
Shukran na ba na? Alhamdulillah, makasurga ka.
Sige, sige. Sabihin ninyo, congrats at sana masampay nu i uyag-uyag u a mapia, ha? Maitu bun ba, ka langun-langun na nia ta pangeni-ngeni na mapia i kambalay-balay na nia ya pamaluy na nia, ha? Mapia i kanya na kauyag-uyag. Ha? <laughs> Ito ba? So, ito yung hindi mawawala sa atin sa mga ganitong handa, no? Pansit, no? Pampahabang buhay. Yan. Oh, so, kain lang tayo ng kain, no? Kain tayo ng kain at para maluwalhati itong ano natin na ito, itong sa salangguni na ito. Ayan. Ano pa? Sino pa magbibigay ng ano, mensahe sa tropa niya? So, ito, nagtakip na ito, nagtakip na. Ayaw humarap sa ating camera, ha. So, ito po yung tropa natin, tropa ng itong lalaki, tropa rin itong babae. So, kamag-anak, no? So, ang mensahe nila daw sa utol nilang babae at utol nilang babae ay naway nasa mabuti silang pagsasama at walang ano, no, mga ibang ano, at gumanda yung buhay nila. At magkaanak sila na maraming marami. Ayan, so ayan, ayan, ayan. So, ayan, nag-enjoy tayo. Enjoy tayo sa oras na ito dahil ito yung oras ng pag-i-enjoy, no? Walang malungkot dito. Lahat magsaya tayo. Yan.
Iya, mas Braja, benang
Ayan.
Interview
Madali talaga ganito, lalaki, no? Cowboy talaga. Kikita po niyo, walang lamis-lamisa, oh. Ayan, oh. Oh, shout out kayo, shout out kayo sa mga kaibigan natin. Baka makita kayo ng ano, mga taga Maynila diyan, shout out sa mga taga Maynila. Ito yung buhay natin dito sa probinsya, no? At mga mayroon tayong pagsasalu-saluhan na ganito ay masaya na tayo, no? Ayan, no?
Kasi nabusog na ako.
Ay, tropa niyo po, ma'am. May na ba? Sige. <laughs>
Dare
ka sila. Mga tua, mamo, marakel i na kuana nia, sia taw sa manga ngura nia ka. Dapat nia ba manga ngura nia na mangininting samba ka para aden, apia ba tu sekanu sa mana mauli aku na, panun tu, kada tu da sabut tu sa nia. Dapat a mama sa kanu makikineg kanu.
Mapatay ku yung kasa. Kagano
mama sa kanu manga nguda ka makadapu. Kanan ka peru a pamaluy na nia pambaben ka da tanu makakuana. Da tanu makapaganar.
Inshallah.
Paganaran, ayan, at dito tayo. Lahat po nito, ano, ay kasama sa ating video, itong mga pagkain at itong paghahanda ng makakain, no? So, mag-enjoy po tayo, Buday Alilaya Salangguni, no? Ayan.
Mga pastel. Mga pastel, yan, ayan, oh, ayan, oh. Oh, cowboy, cowboy yan, yan si Erap po, yan yung si Erap. Ito naman si Ramos, yan.
Ramos
Ramos at saka si Erap. Ayan.
Presidente.
<laughs> Inubos na niya yung presidente sa Pilipinas. Ayan po, at patuloy po tayong nag-enjoy dito sa kaganapan ng Buday Alilaya Salangguni, no? Oh. Ayan. Ay, lola namin, no? Kaisa-isang lola namin na natira. Ito na, no? So siya na lang ang lola namin, lahat wala na at ito na lang, no? At napakatibay ng pisa nito, made in Japan, no? Kikita po ninyo, napakalakas pa, no? Made in Japan ang pisa nito. Ito, lola ko. Ayan. So lahat nitong nagkalat na ito na mga ano, mga apo na lahat ito, apo sa tuhod, apo sa siko, lahat, no? Sa apo sa talampakan. Ganon po katibay itong lola ko. <laughs> Ayan. Ay. So, yan po, maraming maraming salamat at sana po tuloy-tuloy lang ang suporta ninyo sa ating video, no, patungkol sa Buday Alilaya Salangguni, no. Sige, kaway. Ayan. Sige, sige, sige. Oh. <laughs> Sa Buday Alilaya Salangguni at ano lang to, no, part 1, part 2, part 3, no. At ayan na. At unti-unti nang nani-neutralize, no, na nakakain lahat yung mga dumalo at mga dumating, no. So yan po, no, yan importante, makakain lahat. So maraming salamat po, maraming salamat. Bye-bye.